Good morning mga kabisay, isang pinagpalang umagang medyo napakakulimlim. Umagang umaga pa ngayon mga kabisay, ang oras natin ay alas singko kuwarenta y tres. So, nag-uumpisa pa lang lumiwanag mga kabisay. Pupunta sana ako sa uh, doon kila, doon sa aming ginagawa, kila Nanay Rosa. Eh, naisipan ko munang mag video-video dito dahil mamaya <clears throat> kakape, nag-iinit pa yata ng tubig si Abdul. So gusto ko munang namnamin ang magandang simoy dito sa gilid ng dagat. At sa ngayon mga kabisay ay medyo may pagbabadya ng ulan. Ayan o, kung makikita niyo mga kabisay, medyo ayan, makulimlim ang ating panahon. Kaya medyo nagdidelikadong hindi kami makagawa ng maayos ngayon. Ganda simoy ng hangin pero sigurado may impact ito mamaya mga kabisay. So dito tayo magnilay-nilay muna sa gilid ng dalampasigan. Let's go. Ngayon mga kabisay, at medyo makapal ang pagbabadya ng ulan. Dahil ayun, yung bandang yun, umuulan na. At ang haring araw ay utay-utay ng sumisikat. Pero utay-utay namang kumakapal ang ulap dito banda. Ayan o. Siguro yan ay may papalid lang pag malakas ang hangin. <laughs> Yan ang aming mga tulugan. Si Abdul ay naandoon na, nag-init na ng kape. Si Kier ay wala at si J P Alibio ay umuwi at si Papa Eds ay umuwi din, kaya dalawa lang kami ditong natitira ni Abdul. So ating puntahan doon at So, punta tayo doon kila Nanay, Nanay Rosa, at tayo ay magkakape. So, tabayanan nyo lang mga kabisay. Ang panibagong umaga natin, medyo makulimlim na maganda naman ang sikat ng araw. Eight days na namin ngayon dito mga kabisay. So, let's go. Nay, good morning.
Ah,
Nagkape ka na, Nay?
di pa nga anak ko to.
Ha?
Naubos natin yung tubig kahapon.
Ayan na.
Hindi pa nakakapalukpok. Natae muna daw siya.
Ah. <laughs>
<laughs> Natae na muna ako, Nay.
Ay, yun pala.
<laughs>
At ako muna ang magpapakulo ng tubig.
Oo.
O, sige, Nay.
Nayan dyan yung lighter, ini.
Oo, Nay.
Hmm.
So, yun guys, magpapainit muna tayo ng tubig.
Dapat yan ay hindi ko naman bata. Ay napakapit.
Wala daw si Abdul na andoon pa daw.
Sabi ko sa mga ato ay. Wala itong mga magawa sa buhay. Kiray.
Ayan, at nakapagparikit na tayo ng apoy.
Ah.
Punta muna ako sa tindahan, Nay, at ako'y bibili muna ng tinapay.
Igi. At pag nataas-taas ng araw ang mauwi, agad yung mag-asawa kaya.
Oo.
Punto doon. Namimili ng
Ayan guys, at bili muna tayo ng tinapay.
aga pa lang.
Medyo
Sabi ko na sila.
ano na ang ating haring araw. Ayan o. Maliwanag na maliwanag na. Hmm, diba? Hmm, guys, at dito kami dumadaan pag pumupunta ng tindahan.
Dito sa bandang ito mga kabisay, dadalawa lang ang tindahan dito. Pag nagsarado itong isa, andun kami sa malayo. Medyo malayo yung isa eh, kasi naandun sa sulok doon. Pero dito sa tindahan dito, yan, malapit lang. Dito kami palagi ang bumibili ng kung ano-anong mga kailangan namin. Ayan. Good morning, te. Yun na nga guys, nakabili na tayo. So, pauwi na ako. Dahil siguro kulo na yung iniwan ko doong tubig na isinalang. Mamaya siguro start na naman kami. Nadisgrasya ko kahapon guys. Yung aking kamay ay na sugatan. Pero mild lang. Yung kay Kier ang medyo malma. Dahil pilay ngayon si Kier, kaya sigurado iika-ika yun ngayon. Makikita natin pagka yung bumalik si Kier, aking ipapakita sa inyo ang kanyang itsura ngayon. <laughs> Nakatungkod mga kabisay. Oo. Mamaya ipapakita ko sa inyo. So yun guys, at nakatapos na tayong magkape. Hindi ko na naipakita sa inyo yung pagkakape namin nila Nanay Rosa at Abdul. Kaming tatlo nagkape kanina dahil bumili ako ng tinapay. At yun nga, ang nangyari pagdating ko doon, dire-diretso kaming nagkape. So hindi ko na ibinidyo. At ngayon ay magliligpit ako dito sa aking tinulugan. At maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, sa lahat ng mga nakasuporta kay Tay Visay. Maraming maraming salamat, mga kaidsinyan, mga kalingap. Sana patuloy nyo rin suportahan si Tay Visay at ako'y nagpapasalamat kay Papa Eds sa kanyang ibinigay na tiwala sa akin dito sa kanyang unang pabahay. So ang may papangako ko lang, Papa Eds, gagawin ko ang best ko. At siyempre, hindi lang ako, kaming dalawa ni Kier. So pagtutulungan namin na matapos ng maayos at Bigyan namin ng magandang uh, kabuuan ang una mong pabahay. At siyempre maraming salamat din kay J P Alivio Vlog na siyang nagbigay din ng daan sa akin para makarating ako sa mga ganitong misyon. So maraming maraming salamat din sa iyo, J P Alivio Vlog. At siyempre eh, nagpapasalamat din ako sa mga patuloy na sumusuporta kay Tay Visay, lalong lalo na kay Ma'am Nance, Miss Formosa. Maraming maraming salamat, Ma'am Nance, sa iyong palagi ang pagbahagi ng blessing at sa iyong mga pagbibigay ng tulong. So sana patuloy pa rin ang inyong suporta, mga kaidsinyan, mga kalingap. Sana isama nyo na rin sa suporta si Tay Visay sa anumang mga kaganapan na aking magagampanan sa mga misyon na aming pagsasama-samahan sa bawat araw na darating. So yun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay naandyan kayo palagi sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. So yun, maraming salamat mga kabisay. God bless us. Bye bye.